Yo, so ayan guys, no, bali tuturo natin kung paano nga ba tayo gagawa ng fake zoom sa ating CapCut gamit ang ating cellphone. Simulan na natin.
So ayun, ang una natin gagawin ay pipindutin po natin yung ating A-roll. Then pagkapindot po natin, may lalabas po dyan na box na may positive sign. Pipindutin nyo lang po yan para lumabas yung diamond po dito. So ang ibig sabihin niyan, dyan po magsisimula yung zoom in, zoom out natin. Kung ano pong gusto nyo, kung i-zoom in nyo o i-zoom out. Then, ilalagay nyo naman sa dulo kung hanggang saan yung gusto nyong mag-zoom in or mag-zoom out. Kunyari, dito kalahati lang. Pipindutin nyo naman ulit tong positive sign para po lumabas ulit yung isang diamond. Then lumabas na po siya at hahanapin nyo naman po dito sa baba yung basic. Ito po yung basic. Makikita nyo po dyan. Then pipindutin nyo lang po yan. Pagkapindot nyo po dyan, i-adjust nyo po yung scale. So ang gagawin po natin ay siguro mga kung gaano po siya ka-zoom in yung gusto nyo po. Kunyari, ganyan, 125 lang. Then, i-check nyo lang po dito sa may gilid. Then, ipi-play nyo na po para makita nyo po kung ano po yung before and after niya. Papakita po natin sa may screen. Ito po yung before.
Yo, so ayan guys, no, bali tuturo natin kung paano nga ba
At ito naman po yung after.
Yo, so ayan guys, no, bali tuturo natin kung paano nga ba tayo gagawa ng fake zoom sa ating. So ayun, tapos na ang ating video. Sana nakatulong itong video na to kung paano tayo magpe-fake zoom sa ating CapCut. At by the way, don't forget to hit the like and subscribe, then click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating ilalabas na tutorial na video. Thank you, salamat, and enjoy!